So, good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog na kung saan ang topic natin for today ay uh, tungkol sa tips ano, regarding sa kung paano natin ibenta yung ating mga uh, na-produce na itlog, ano, itlog ng ating mga manok. Yan. So, lately po kasi, for your information, lately po kasi ay bahagyang uh, tumumal yung bentahan ng uh, itlog. Uh, kaya ito ay uh, bumaba yung presyo. Ayan. So, konting update lang ano, kung dati-rate yung presyo ng small natin ay nasa two hundred twenty pesos per tray. Ang medium naman ay nasa two hundred thirty pesos. Ang large ay nasa two hundred forty. Ang X L ay nasa two hundred fifty. At ang jumbo ay nasa two hundred sixty pesos. Yan po yung uh, wholesale price natin. Kaya lang lately, uh, tumumal, kaya yung trend ay pababa. So yung small natin na dating two twenty, naging two ten. And then yung ano, uh, naging two hundred siya, yung small natin. So nung ganun yung presyo, ay yung trend ay pababa. So as usual, yung mga buyer natin ng itlog, kapag ganun ay uh, magulo, magalaw sila. Hanap sila ng uh, supplier, hanap sila ng farm na mura yung presyo. Yan. So, ang nangyayari niyan, uh, canvas sila ng canvas. Kung saan sila may makitang uh, mababa yung presyo, ay dun sila bibili. Ngayon, kung ikaw ay hindi updated, hindi mo alam yung diskarte na ano, hindi mo alam na pababa pala at ganun pa rin yung uh, presyo ng uh, benta mo, so mapag-iiwanan ka. Ayan, so sabihin na lang natin na ganun yung nangyari sa amin or sa kadahi- kadahilanan na rin na may isa tayong uh, suki na hinihiram niya yung uh, itlog, consignment. Dahil nga sa matagal-tagal na rin siyang uh, bumibili, uh, kumbaga give and take na lang. Kaya lang uh, lately, yung delivery natin sa kanya ay uh, medyo Hindi pa niya nabayaran, kaya mahirap i-push yung itlog natin sa kanya kasi nga hindi niya pabayad yung mga nakaraang delivery. So, ang mangyayari nun, ah, hahanap tayo ng ibang kukuha. Yan. So, hanggang sa isang araw, nag-text na lang yung ah, kapatid ko. Ah, sinabihan ako na hanap daw ako ng ah, bibili ng itlog dahil medyo ilang araw na raw. Yan. So, tinanong ko kung ilang araw na yung ah, pinakaluma, nasa five days na. Pang five days na. Ayan. So, ah, kapag ganun kasi hindi tayo sanay dahil unang-una yung pinagbebenta natin ng itlog ay kailangang umikot para may pambili tayo ng feeds. Dahil ang feeds natin ay weekly. Ayan. So, kailangan nating ah, ah, maliquid, mabenta yung stocks nating itlog sa farm. Ayan. So, anong gagawin natin? Paano? So, ito po, baka sakaling makatulong sa inyo. Dahil nga sa five days na po yung ah, ah, magpa five days na nung araw na yon yung itlog natin na stock sa farm. So, sabihin na nating tayo ay nakakapulot ng ah, twenty-five boxes daily ah, dahil nagkal tayo. So, twenty-five boxes daily, kung pang five days, one hundred twenty-five boxes na yung nasa farm natin. Ang isang box po ay twelve na tray. So, kung one hundred, ah, i-multi-, i-multiply nyo na lang po yun, ano? Ayan, sa twelve, twenty, twenty-five times twelve. So, ano ang gagawin natin? Dahil nga sa ang running price, nung, actually nung mga ano lang yan, five days ago, ang running price ay nasa one ninety, two hundred yung small. And then plus ten po tayo for every sizes, ano? For every upsize, ten pesos, wholesale price. So anong gagawin natin? Ah, kung isasabay ko lang doon, ah, kumbaga, baka wala ring mangyari. Walang, walang buyer, lalo na kapag ito ay ipopost natin sa social media. Kumbaga, walang gaanong impact kasi nga kung sasabayan mo lang yung presyo, di ba? So ngayon, kung gusto mong ang strategy ko para mabenta natin kaagad, kailangan mas mababa ako sa actual na running price. So kung ang running price ng small nung time na yon ay nasa one ninety to two hundred, ang ginawa ko, nagpost ako ng one hundred eighty pesos yung small natin. So one eighty, yung medium one ninety, yung large two hundred, yung X L two ten, yung jumbo two twenty. So pinost ko po yun. Ayan, so ito na. Nung nag-post ako sa social media, sa Facebook, dagsa yung mga nag-inquire, dagsa yung gustong bumili. So dahil nga sa ano na rin tayo, alam na rin natin yung kalakaran. So kung sino yung mauna na bibili. Yan, kasi maraming inquiries eh, pero first come first serve na lang kung sino yung mauna. Yan, although may mga kakilala tayo, may mga may mga subscriber tayo na nag-comment din na gustong makabili, dahil nga sa kilala natin sila, ah, nag-oo tayo na nireserbahan natin sila. So parang may tatlo ata tayong subscriber na nag-comment doon at uh, nireserve natin yung kanilang order. And then the rest, kung sino na lang yung mauna. So minsan nga, uh, until nung araw na yon, maraming pumick up ng itlog. Tapos may may ano pa, may may umorder pa na fifteen daw na small, fifteen na medium, fifteen na large, uh, limang jumbo. So sabi ko oo. Yun pala, nung magpipick up na siya, uh, ang akala ko tray, yun pala boxes. So aburido ako kasi naka-oo ako. Ang kasalanan ko naman nung time na yon, hindi ko tinanong kung tray ba or uh, box yung order niya. So ang ginawa ko, agad-agad kong pinatakbo si Pedro sa farm para kunin yung itlog natin doon sa farm at pandagdag doon sa order nung uh, umorder sa atin. At siya nga pala, yung umorder sa atin ay from, uh, from La Union. Ayan, so sa awa ng Diyos ay nabuo naman natin yung kanilang order. Kaya lang yung dideliveran namin nung hapon na yon, na halos ganon din, tag twenty boxes, all sizes, ay hindi ko mabibigyan. Kaya ipinabukas ko na lang, nakiusap ako. So ganun po yung nangyari, uh, biglang naubos yung stocks nating itlog. At hanggang sa ngayon ay marami pa ang uh, gustong makabili. Kasi nga, uh, mura, mas mura yung presyo natin kumpara sa mga ibang uh, farm. Ayan. So, kaya lang, uh, dahil nga sa wala na tayong available, so ang mangyayari nun, ibabalik ulit natin sa ganong presyo. Uh, siguro from one eighty na small natin, babalik natin ng one ninety, magpla-plus ten tayo para hindi naman masyadong mababa yung presyo ng uh, pinangbebenta natin. At ano, uh, kumbaga, hindi rin uh, gaanong maapektuhan yung presyo ng mga ibang farm. Kumbaga, nagbaba, nagbagsak lang tayo ng presyo para maging pera, maging cash yung ating uh, stocks na itlog at may pambili tayo ng feeds. Kaya lang naman natin ginawa yon. Pangalawa, para hindi tayo mabulukan ng itlog. Alam naman natin ang itlog ay hanggang three weeks yung ano, uh, itatagal niya. Pero yung itlog naman natin, ang pinakaluma nun ay pang five uh, days lang. Bali yung twenty-five bucks, five days. Yung another twenty-five, four days. Another twenty-five, three days, two days. Hanggang yung uh, bagong-bago yung iitlog or yung itlog nung araw na yon. Ayan. So, uh, sa kasalukuyan, wala tayong stocks na itlog ngayon dahil naagad. Pati yung pwesto natin, uh, tatlong pwesto natin ay walang stock ngayon. Ayan. So, uh, sa ganung paraan, manonormalize ulit natin. Manunumbalik na naman yung presyo natin na regular price. Ayan. So, bakit ko ito ibinlog? Gusto ko lang malaman ninyo yung sistema natin na kapag tayo ay natatambakan, pwede nating ibenta siya ng mura para lang hindi tayo mabulukan, para lang makonvert natin siya sa cash. At kapag ito ay na-dispose natin, wala tayong stocks, pwede nating ibalik ulit yan sa regular price natin, kung ano yung running price. Ayan. So, dahil dito, hindi kasi natin makontrol yung ano, yung presyo. Hindi natin talaga yan makontrol totally. Kasi kahit na ibagsak mo yan, kung talagang marami rin sa kabila, ibabagsak din nila, mas mababa dun sa presyo mo. Ayan. So bagsakan, bagsakan. Law of ano, uh, demand and supply lang po. Kahit na masyadong imura natin yan, kung wala namang talagang bibili, so problema. Ayan. Pero sa nangyari ngayon, sa tingin ko, unang-una December, parating ng December. So hindi naman ano yan, ah, hindi naman yan totally na bababa ang presyo. Babalik ulit yan sa dati. Pataas na naman yan hanggang sa may sa buwan ng March. Yan. April, bahagyang pababa siya. April, May. Tapos pagdating ng mga June fifteen sa pasukan, ah, pataas na naman po yan. So masanay na po tayo sa trend. Ah, tinuturuan ko lang po kayo ng ah, technique para hindi po kayo ano, ah, maaburido kapag ah, marami-rami na po yung inyong ah, production dyan. Lalong-lalo na yung mga baguhan, yung mga newbies na sumubok lang, ah, ninety-six heads ganyan. Minsan kapag siyam na tray na o kinsing tray na yung kanilang itlog, aburido na sila. So, ganun lang po yan. At saka, i-market nyo po yung itlog natin. I-approach nyo yung mga kakilala, yung mga kapitbahay. Ah, hindi naman kasi mahirap ibenta yan dahil ang itlog ay matagal na. Matagal nang andito po. Andyan na. Hindi na siya, hindi na siya bagong negosyo. Kumbaga halos lahat ng tao ay kumakain ng itlog, ah, ginagamit sa mga pangunahing ano, ah, halimbawa sa mga bakery, di ba? Bake shop, even sa cosmetics, sa pagluluto. So, hindi po siya mahirap, mahirap ibenta. So, ganun lang po yung ah, technique natin. Ayan. So, sa ngayon, yung dating presyong small natin na ginawa kong one eighty ay one ninety na po siya ngayon, and then plus ten. two hundred si medium, two ten si large. Ayan. So, ganun lang po yun. I hope na sa pamamagitan ng vlog kong ito ay uh, magkaroon po kayo ng idea regarding sa pagbebenta ng uh, itlog. Lalo na kapag medyo tumumal. Ayan. So, makiramdam lang po tayo palagi. And then, i-monitor din natin yung presyo sa palengke. Kasi nga, kahit na ganong sabi na natin nag one eighty tayo, ang presyo pa rin sa palengke dito sa amin, ang benta pa rin nila ng, ng small ay nasa two hundred twenty pesos. And then, ang medium nila, two forty. Ang large nila nasa two sixty, two fifty-five. Ang X L nila ay ano, uh, two seventy. Ang jumbo nila ay nasa two ninety. So ganun pa rin, hindi nila gaanong, hindi talaga nila gaanong ibinababa. Kasi nga ang rason nila, pag binagsak nila yung presyo, mahirapan daw silang magtaas. So minsan din hindi rin hindi rin talaga practical yung halimbawa, yung kaya natin binababa para ibaba rin sana nila. Pero hindi ganun yung nangyayari. Kaya imbis na ano, imbis na bumilis yung bentahan kapag mura, hindi rin, normal lang. So kung ano lang talaga yung uh, konsumo, ayun lang talaga yung mabebenta natin, mabebenta sa sa palengke, ganyan. Ayan. So thank you very much po. Uh, kita-kita pong muli tayo sa mga susunod nating vlog. Uh, mabuhay po tayong lahat at God bless.